For today's video mga ka-backyard, ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaalagaan yung mga sisiw ng pabo. So ito, kunin natin yung limang sisiw na kakapisa lang. Pinapisa ko lang to sa ating native na manok. So kukunin natin to at ilalagay natin sa brooder. At saka natin iilawan. So, bakit nga ba natin inihiwalay agad sa inahin ang mga sisiw ng pabo or sisiw ng manok? Una, para hindi sila matapak-tapakan at hindi sila mamatay. So, pangalawa, para mabilis din mag-itlog ulit yung mga inahin natin. So, ayan. Kaya natin inihiwalay agad sa inahing pabo or inahing manok yung mga sisiw. So, ito isasama natin mga sisiw dito sa may mga nauna na tayong mga napisa. So, sasama natin sila dito sa ating brooder. Ating brooder cage. So, ayan. Puro mga pabo ng sisiw ang mga nandito sa ating brooder. So, ang breed lang ng pabo natin is Royal Palm. Ayan, may mga malalaki na tayong sisiw dito. Ayan, sinama na natin sila. Pinagsama-sama na natin. So, ito mga ka-backyard, yung ibang sisiw dito ng pabo, ibebenta natin yan. So, magtitira lang tayo ng lima na palalakihin natin. Para maipakita ko rin sa inyo kung paano yung pag-aalaga hanggang sa paglaki nila. Ang gamit pala natin ditong ilaw mga ka-backyard is yung kulay dilaw. Yung umiinit, yung frosted bulb ang gamit natin. So, twenty-five watts yung nilagay natin dyan para mainitan sila. At wag po nating i-, ibababa masyado yung ilaw. Dapat medyo mataas kasi yung mga mata ng pabo ay maseselan. So may chance na ma-, mabulag sila kapag masyadong mababa yung, ano, yung ilaw sa kanila. So dapat yung mataas yung hindi masyadong tatama sa mga mata nila kasi maseselan ng mga, ah, mga mata ng ating mga sisiw na pabo.
Ito yung inahin natin manok na naglimlim dun sa ating lima. Pag nailagay na pala natin mga ka-backyard yung sisiw sa brooder, lalagyan natin sila ng tubig. So yung tubig lalagyan natin ng vitamins. So ang nilalagay kong vitamins is yung Vetracin. Yan yung nilalagay ko sa mga tubig ng ating sisiw. Ito, yung Vetracin Classic or Vetracin Gold para uh, may, may vitamins agad sila. So ang pagkain naman nila na nilalagay natin is yung Bio one or yung Integra one thousand or Chick Booster. Ayan. So lalagyan lang natin sila ng pagkain. So ang advantage lang din dito nung may kasama na silang malalaki na sisiw is yung itong malalaki na to ang magtuturo sa maliliit natin mga sisiw na bagong pisa kung paano kumain. Ayan. So malalakas na rin sila kumain talaga. So isa pa mga ka-backyard, wag natin ihalo yung mga sisiw, sisiw ng pabo sa sisiw ng manok. Kasi pag pinagsama natin yan, yung mga sisiw ng manok kasi mabibilis kumain, malalakas kumain. Etong mga pabo kasi na to, mabagal lang sila kumain. So pag pinagsama natin sila, lugi yung pabo. Kasi mauubos agad yung pagkain. Hindi sila makakakain ng ayos. Maunahan sila ng sisiw ng manok. So ayan. Mga pabo kasi natin, hindi sila yung katulad ng manok na talagang sobrang bilis kumain. Sila, mabagal lang sila kumain. Pero malakas din. Malakas din sila kumain pero mabagal nga lang. So ayan. Kaya kumakain na yung mga bago nating nilagay na sisiw. Yung iba hindi pa. So magtitira lang tayo dyan mga kabakyard ng lima na palalakihin natin at imo-monitor natin. Para ma-share ko rin sa inyo kung paano ang tamang pag-aalaga talaga ng mga sisiw ng pabo. Kasi karamihan sa mga nag-aalaga nito, sinasabi nila mahirap daw alagaan ng sisiw ng pabo dahil sakitin daw. <clears throat> So, ayan. Papakita ko sa inyo kung talagang totoo nga yung sinasabi nilang mahirap alagaan. So, etong pag-aalaga ko ng pabo na to ay bago lang mga kabakyard. Kasi, nag-stop muna tayo sa baboy. So, ito muna alagaan natin.
So, good day mga ka-backyard. So, ito na ang update sa ating mga alagang sisiw ng pabo. Ito yung tinira natin na limang piraso. So, <clears throat> one month old na nila. Ang pa-, ang bigay natin pagkain sa kanila ngayon ay Integra two thousand na. Tapos, tuloy-tuloy pa rin yung vitamins nila na Vetracin. At minsan, salitan Vetracin tsaka Vitamin Pro with probiotics. Ayan. So, itong mga one month old natin mga ka-backyard, hindi pa natin to binababa sa lupa. Kasi once na binaba natin yan, bubugbugin lang yan ng iba natin mga alagang hayop. At saka, mahina pa yung resistensya nila. So, ang ideal na pagbaba nila sa lupa o pagpapakawala sa kulungan is three months old para malalakas na yung resistensya nila. So, ayan mga ka-backyard. So, titingnan natin yan ngayon <clears throat> kasi karamihan sabi ng iba na pag one month older na, dyan na yan may tinatamaan na ng fowl pox or bulutong. So, titingnan natin yan kung maka-encounter tayo ng ganyan. Papakita ko rin sa inyo kung paano gagamutin. So, ayun lang muna ngayon mga ka-backyard yung update dito sa ating alagang sisiw ng pabo. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification mga ka-backyard para lagi kayo updated sa mga ina-upload ko mga video.